Sa isang eksklusibong panayam ng P T V Sports kay dating P B A M V P at kasalukuyang assistant coach ng San Miguel Beer na si Renato Ato Agustin, ibinahagi ni Atom Bomb ang kanyang makulay na karera at kung bakit sapat ang timing ng kanyang pagretiro noong two thousand one. Panoorin po natin ito.
Isa si Renato Ato Agustin sa mga di makalimutang manlalaro sa mundo ng basketball. Isang sulyap lamang sa kanyang basketball resume, di maipagkakaila na isa siya sa mga accomplished cagers na gumawa ng pangalan sa P B A. Nang pumasok siya sa P B A noong nineteen eighty-nine, aminado si Agustin na alam niyang mahihirapan siyang makakuha ng tamang playing time, lalo na't mga galing na players noon tulad nina Hector Calma, Samboy Lim at Franz Pumaren ang kalaban niya sa guard position.
Una, no, siyempre, nung uh, amateur, nagpa-draft, bigla akong kinuha ng San Miguel with Bobby Jose, siya yung first round pick, second round ako. And then, makakasama mo talaga, talented team, kasi uh, galing N C C, alam ko yan, mga R P team yan eh. Hector Calma, Mon Fernandez, Elmer Reyes, Franz Pumaren, na, nandyan lahat, de kalidad, di Best Dignadice, yung mga nakakano mo. Of course, eh, I'm not, eh, di ko naman expect na yung maano ka kaagad, no? Pero uh, ano ko naman yon, uh, nung bago ako, parang naano ko rin na mahirapan ako, no, na makalaro dito ng, ng matagal. Kumbaga, mabigyan ng uh, playing time.
Dagdag ni Coach Ato, nagkataon lang na nung pagpasok niya ay may mga iniindang injury ang mga top stars ng koponan nung panahon na yun.
Hindi natin kagustuhan, that time medyo na-injured yung mga key player like Samboy, Hector, Franz, and, at tapos yung posisyon ko kasi, I, I, I'm a second guard eh. Parang combo. So, ang uh, ginawa ni ka Coach Norman, under kay Coach Norman Black kami, ako, parang uh, ginawa akong point guard, parang combo. Nakita niya may potential akong pagdala ng bola. Yun, with the help of uh, Coach Norman, no? Of course, hindi pa masyadong kabisado, nabigyan ako ng break. Nung nagkabigyan na ako ng break, eh ano ko na yun, samantalahin ko na kasi yun na yung time, no? Tapos nung uh, pagbalik nila, parang na, na, nasali na ako sa rotation. Not like before nung rookie, kumbaga, pag hindi tambak, o tambak kami, o tambak ang kalaban, no, ipapasok, no, ano ka.
Matapos siyang mabigyan ng big break, ibinahagi ng six-time P B A All-Star kung paano lumago ang kanyang karera sa P B A.
Lalo na no, that time kasi nineteen eighty-nine ako pumasok, nineteen ninety, and then, yun nga, na-injured nineteen ninety-one, which is nakuha ko yung most improved, yung most improved player.
And then yun pa, nag, uh, nagsimula na yung ano ko, yung uh, career ko doon na nineteen ninety-two na sinuwerte, nakuha ko nga yung M V P.
Ayon din kay Agustin, lalo na nung nagsibalikan ang mga main stars ng Beermen, siya mismo ang nagsabi kay Coach Norman na ibalik na lang siya sa second unit. Ngunit dahil sa kanyang magandang ipinapakita noon, ikinagulat niya ang saad sa kanya ng eleven-time P B A champion coach.
For me, sabi ko nga kay Coach Norman noon, ah, okay lang naman na mabalik ako dun sa second group na ano, kasi sila naman talaga yung first group nun eh. Pero sabi niya, no, sa kailangan, i-ano muna nila yung ano mo, yung pwesto mo bago sila ano. Which is, uh, appreciate ko naman yung sinabi ni Coach Norman.
Taong nineteen ninety-six nang lumipat si Agustin sa Pop Cola Panthers. Saglit siyang naglaro sa Mobiline Phone Pals bago sumabak sa Metropolitan Basketball Association noong nineteen ninety-eight. Kasama siya sa Pampanga Dragons team noon na nakabulsa ng unang kampiyonato ng M B A. Bumalik si Agustin sa P B A noong nineteen ninety-nine kung saan siya ay naging bahagi ng Santa Lucia Realtors. Ang huling kupunan na nilaruan ni Ato ay ang Batang Red Bull Energizers kung saan nakuha niya ang pampito't huling P B A title niya. Aminado si Agustin na kung ginusto niya noong two thousand one ay pwede pa siyang maglaro. Pero nagpasya na lang siyang magretiro noon matapos makuha ang kanyang seventh and last P B A title sa Red Bull.
Nag-retire ako, actually kaya ko pa eh, kaya lang uh, parang uh, gusto ko yung mag-exit uh, ako ng uh, ano, mag-graceful. Eh. Hindi, hindi yung uh, bago ka mag-retire, yung mag-exit ka, yung parang, uy, ma matanda na yan, uy, ano ka na, mag-retire. Ang hirap kasi ng gano'n, ano. So, yun, nag-champion pa kami ni Coach Yeng sa Red Bull. So, that's the time na after that, okay na ako. So, after two thousand one, two thousand two, okay na ako dyan. Uh, kumbaga, alam ko may kumukuha pa sa akin, no, pero hindi ko na yun.
Matapos ang isang pambihirang basketball career, sa coaching naman nakatutok ngayon si Ato Agustin. Napatunayan na ng tinaguriang Atom Bomb ang kanyang kakayahan dito kung saan meron siyang isang N C double A at P B A title.